Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Itong si Roman at ang dalawa pang mga sundalo, kamuntikan nang mapapasigaw ang mga ito dahil sa kanilang nakita. Wika din nitong si General Mata. Diyos na mahabagin, anong klaseng mga nilalang ang mga iyan, Bituin? Humanda ka na. Mukhang kakaiba ang makakalaban natin ngayon na mga nilalang. Nakita nila ni General Mata ang mahigit sa 20 ang bilang ng mga nilalang na nagpalipad-lipad doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan. Nasa ibabaw ang mga ito ng mga kakahuyan at kahit malayo, nakakatakot na tingnan ang mga hitsura ng mga ito. Kitang-kita ng mga ito ang malapaniking mga pakpak ng mga nilalang. Ang ilang mga sundalo, nakahanda na din ang mga ito at nakaasinta na ang kanilang mga baril doon sa mga nilalang. Pati pa nga itong si Kimba, hindi talaga hinihiwalay nito ang hawak na rifle doon sa mga nilalang. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, biglang nagpulasan ng lipad ang mga ito papalayo sa kanilang kinaroroonan, kaya napahinga ng malalim ang general. Palaisipan sa kanila kung anong klaseng mga nilalang ang mga iyon. Pati pa nga ang mga batang babaylan, hindi nila alam kung anong klaseng mga nilalang ang kanilang nakikita. Nagmanman pa ng ilang mga minuto ang mga ito bago nagpasyang pumasok na din ang mga sundalo sa loob ng kanilang base.
Ngunit doon sa baba at maging sa balkonahe, may mga naiwan pa rin na mga sundalong nagbabantay. Hindi pwedeng ibaba nila ang kanilang depensa dahil batid nilang kakaiba ang presensya ng mga nilalang na ito. Balik doon sa kinaroroonan nila ni Butchok, patuloy na naglilibot ang mga ito hanggang sa makarating na ang grupo nila ni Lolo Usting doon sa kabilang bahagi ng malawak na lagayan ng mga alagang mga hayop ng mga katutubo. May napapansin agad itong si Lolo Usting na kakaibang amoy, pati itong si Upong. Amoy din niya ang naamoy ng kanyang Lolo Usting. Kaya agad na inaabisuhan nito ang kasama nilang bata. Wika din nitong si Lolo Usting. Opo, talasan muna natin ang ating mga pakiramdam at pang-amoy kung sakaling may mga nilalang ang nasa paligid. Tulad ng sinabi ni Butchok, hindi pa natin kumpirmado kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Sa mga pagkakataon na ito, napakatahimik lamang ang batang paslit na si Utoy. Nakahawak ito ngayon sa kamay nitong si Upong. Makalipas ang ilang mga minuto, muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit alerto na ang mga kilos ng mga ito at nakataas na ang kanilang mga depensa. Madilim ang bahaging iyon. Tanging may mga ilaw kasi ang bandang kinaroroonan lamang ng mga alagang hayop ng mga katutubo. Sa gilid ng kanilang dinadaanan, mayroon pang makakapal na mga kawayanan ang mga nandoon na nakadagdag ng kakaibang pakiramdam sa mga ito. Ilang sandali pa, nang paliko ng tatlo doon sa unahan at pabalik na sana doon sa kinaroroonan nilang kubo, may narinig na mahinang pag-angil ang mga ito. Napatigalgal itong si Lolo Usting. Agad nabulong niya sa kanyang apo na si Upong. Apo, narinig mo ba ang mga mahihinang angil? Kaya napatigil na din itong si Upong at pinakinggan ang mga sinasabi nitong si Lolo Usting na mga pag-angil sa paligid. Ngunit nawala naman iyon na naging dahilan para magpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit makailang hakbang pa lamang ang mga ito, muling napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad. Agad na wika nitong si Lolo Usting.
Masama ang hinala ko sa mga angil na ito, Upong. May mga nilalang ang lihim na nagmanman at nagmamasid sa atin. Nagpakawala agad ng mahihinang ungol itong si Lolo Usting. May mga pangil na din sa bibig ng matandang aswang. Pati itong si Upong nagiging aswang na din ang kaanyuhan nito ngayon. Habang ang batang si Utoy naramdaman na din ng paslit ang mga nilalang na ito. Ilang sandali, muling nagpapatuloy na sa paglalakad ang tatlo. Ngunit inaabangan na nila ang maaring gagawing pag-atake ng mga nilalang sa paligid. Batid nitong si Lolo Usting na hindi sila hahayaan ng mga ito na makalayo. Batay sa mga narinig nilang mga angil, sinusundan pa rin sila ng mga ito at maaring dumaan at nagtatago ang mga ito doon sa kawayanan. Ngunit makalipas pa ang ilang mga segundo, nakakarinig na sila ng mga pagaspas na parang galing doon sa mga nagsilakihang mga ibon. Kaya agad na napatingala ang mga ito sa itaas at kitang-kita nila ang pagdaluhong agad ng mahigit sa limang mga nilalang sa kanila. Sa bilis ng mga ito, bago pa makagawa ng paraan ang tatlo, agad na silang sinagpang ng mga nilalang na mayroong mahabang mga pakpak. Napakabilis ng kilos ng mga ito at napakalakas, kaya walang kahirap-hirap na natangay ang tatlo ng mga nilalang na iyon. Amoy na nila ang kakaibang baho ng mga ito. Ang kanilang mga kamay at paa tulad ng mga paniki at napakalakas din kung kumapit ang mga ito. Ang kanilang mukha tulad din ng mga mukha ng paniki, ngunit ang kanilang katawan ay tulad ng sa tao. Mayroon ding napakalapad ng mga pakpak ang mga ito. Ngunit nang makabawi na ng wisyo ang tatlo, lalong-lalo na itong si Utoy, agad na gumawa ng paraan ang mga ito para makatakas. Hawak ng mga malalaking paa ang balikat ng paslit na si Utoy. Ngunit nang kalmutin ng bata ang paa ng nilalang, agad itong napapaangil ng napakalakas na naging dahilan para mapaluwag ang pagkakapit nito sa mga balikat ng bata. Agad na dinakma ng bata ang isang paa nito, pagkatapos agad na hinila pababa sa lupa.
Hindi maintindihan ng nilalang na ito kung bakit gano'n na lamang kalakas ang bata na kahit na bitbit na niya ang batang iyon, nakayanan pa rin na maibaba siya nito sa lupa at makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang napangbuno ang mga ito at nagpapalitan ng mga pag-atake. Hindi din ganon kadaling mapatay ang mga nilalang na ito. Nagawa din itong masaktan ang batang paslit na si Utoy. Bukod sa kanilang mga matatalas na mga kuko at nakausling matutulis na mga bagay sa kanilang mga bukong-bukong, nagagamit din ng mga nilalang ang kanilang mga pakpak para pang-atake. Ngunit nakakalamang pa rin ang bangis at bagsik ng batang si Utoy. Nawawasak na ng bata ang malalapad na mga pakpak ng nilalang. Kinubawan na kasi ito ng bata galing sa likuran at walang habas na pinagkakalmot nitong si Utoy ang pakpak ng nilalang na iyon. Samantalang itong si Lolo Usting, kahit na bitbit na siya ng nilalang sa itaas ng ere, nagawa ng matandang aswang na makawala sa pagkakapit ng nilalang at agad na ibinaon niya ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa bawat maabot niyang parte sa katawan ng nilalang. Kaya naghumiyaw na din ito dahil sa sakit at nabitiwan na ang matandang aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, desidido na itong si Lolo Usting na hindi na bubuhayin pa ang nilalang na iyon. Kumapit itong si Lolo Usting sa balakang ng nilalang at gamit ang lakas at bigat ng matanda, hinila niya ito pababa doon sa lupa. Tulad ng ginawa nitong si Utoy, pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, agad na inatake ito ni Lolo Usting. Ngunit itong si Upong, nahirapan ito na makawala, kaya ang kanyang ginawa, hinugot niya ang nakasuksok ng baril sa kanyang tagiliran. At pagkatapos, walang habas na pinagbabaril ang nilalang sa buo nitong katawan. Sa makailang bisis na nagpakawala ng mga pagbaril itong si Upong, butas-butas na ang katawan ng nilalang na ito. Kaya nabitiwan na itong si Upong. Ang ginawa naman nitong si Upong, agad itong umipaw sa ere at papunta doon sa mga sanga ng kahoy. Pagkatapos agad itong lumundag pababa sa lupa.
Ang kanyang tinamaan ng mga pagbaril, tuluyan na itong bumulusok sa lupa at pagbagsak nito, agad na itong namatay. Ngunit mayroon pang dalawa ang mabibilis ang lipad para sana muling dagitin itong si Upong. Ngunit galing naman sa kadiliman, biglang sumulpot itong si Utoy at agad na dinamba sa liig ang isang nilalang. Agad na winakwak nitong si Utoy ang liig nito na naging dahilan para bumagsak na din ito ng tuluyan sa lupa. Dito na nirapido ng mga pagkalmot ni Utoy ang buong katawan ng nilalang. Bago naman na maatake ang bata ng isa pang nilalang na agad na lumiko ng lipad para sana tulungan ang kanyang kaibigan. Tumigil na din kasi sa pagtakbo itong si Upong at bumaling ng direksyon. Pagkatapos pinagbabaril na ang nilalang na papaatake na sana doon kay Utoy. Nang maubusan naman ng bala ang sundalong aswang, agad na dinamba ang nilalang at pinagkakalmot hanggang sa tuluyan na din itong namatay. Ilang sandali, napatay na din itong si Lolo Usting ang hawak nitong nilalang. Naririnig nila ang malalakas na mga pag-angil ng iba pang mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nasa itaas ng ere. Ngunit sa nakita ng mga ito na pumapalag ang tatlong mga inatake ng mga ito at napapatay pa ang iba nilang mga kasamahan, nagdadalawang isip ng mga ito na muling umatake. Lalong-lalo na may nakita silang tatlong mga katao pa ang napakabilis na tumatakbo sa kadiliman. Galing sa mga kabahayan ang mga ito at papunta sa kanilang kinaroroonan. Wika agad nitong si Lolo Usting sa kanyang dalawang mga kasama. May mga kasamahan pa ang mga ito, Opong, Utoy. Huwag ka lamang lumayo, Utoy, sa amin. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na nagtatago lamang sa likod ng mga kawayanan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, naramdaman na nitong si Lolo Usting ang paparating na sina Butchok. Kaya nanatili na lamang ang tatlo doon sa gilid ng mga bakod kung saan nakalagay ang mga alagang hayop ng mga katutubo. Muling wika nitong si Lolo Usting. Mukhang nagdadalawang isip ng umatake ang mga nilalang na iyan, Upong. Marahil nagkakaroon na ng pagkatakot ang mga ito nang makita na napatay natin ang mga kasamahan nila. At nasipat na din ng mga ito ang paparating na grupo nila ni Butchok. Ano kayang klaseng mga nilalang ang mga ito, Upong? Mukhang hindi sila mga pangkaraniwan na mga aswang lamang. Kakaiba din ang kanilang lakas at liksi.
May mga natamong sugat din ang tatlo, lalong-lalo na itong si Utoy na medyo may kalakihan ang natamo nitong sugat sa kanyang likod. Ngunit sa tingin nitong si Lolo Usting, parang hindi lamang iyon iniinda ng batang paslit. Ilang sandali pa, dumating na din doon ang grupo nila ni Botyok at gulat na gulat ang mga ito nang makita ang mga nagkalat na mga bangkay ng mga nilalang sa gilid ng kawayanan. Warat ang mga pakpak at mga katawan ng mga ito. Agad na wika nitong si Botyok. Ano ang mga nangyayari, Lolo Usting? Agad naman na sinabi ng matandang aswang ang buong kaganapan. Sagot nitong si Botyok. Ngayon ko pa nakita ang mga ganitong uri na mga nilalang. Sa ilang taon na naming pakikipaglaban sa iba't ibang uri ng mga kampo ng kadiliman, ngayon pa ako nakakita ng mga ganitong hitsura. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan na din na lumisan ang mga nalalabing mga nilalang. Tanong naman nitong si Lolo Usting sa batang sundalo. Ano ngayon ang ating gagawin sa mga bangkay na ito, Teniente Mosang? Agad na wika at sagot ng batang sundalo sa matanda. Susunugin natin ang mga ito doon sa gitna ng mga kabayan, Lolo Usting, at nang maipakita natin doon sa lahat ng mga katutubo na seryoso tayo sa ating pakay na pagtulong sa kanila. Pagkatapos, nagtulong-tulong na ang mga ito para dalhin doon sa sentro ng lugar ang mga bangkay ng mga nilalang. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na kumuha ng mga pangsunog itong si Botyok at sinilaban ang mga katawan ng mga nilalang. Agad na nagliyab ang mga ito at lumikha ito ng kakaibang amoy na hindi nila maintindihan. Mabilis na kumilos itong si Botyok. May mga ibinudbod na mga pulbo ang batang sundalo doon sa paligid para hindi ganon kalawak ang aabutin ng kakaibang amoy galing sa mga katawan ng mga ito. Agad naman na nakita iyon ng mga taong hindi pa nakakatulog at doon sa mga nagising. Sa mga pagkakataon na iyon, lumabas na din ang pinuno ng mga katutubo kasama ang ilan sa mga matatanda. Agad na lumapit ang mga ito sa kanila. Tanong agad nitong si Lakay Pulog. Anong klaseng mga nilalang ang mga iyan, Usting? At paano ninyo napatay ang mga iyan? Sagot naman nitong si Lolo Usting.
Sa aming paglilibot, Lakay Pulog, doon sa unang bahagi ng kinaroroonan ng mga alaga ninyong hayop, namataan kami ng mga ito at inatake. Kaya wala na kaming nagagawa kundi ang lumaban. Napatay namin ang apat sa mga ito. Ngunit sa tingin ko, mas marami pa ang kanilang bilang na maaaring nasa kakahuyan lamang ang mga ito. Napatitig muli itong si Lakay Pulog doon sa mga bata. Ngayon niya napagtanto na talagang may kakaibang tangan na lakas nga ang mga batang ito. Naglabasa na din ang ilan sa mga katutubo at nakiusyoso doon. Pati ang doktora at ang kasama nitong dalawang mga nurse nandoon na din para manood. Namamangha din ang mga ito sa kanilang nasaksihan at napanatag na din ang kanilang kalooban. Ngayon, sa tingin ng mga ito, mukhang may mga magliligtas na din sa kanila laban sa mga mababangis na mga nilalang na ito. Ilang sandali pa, may narinig silang kakaibang tunog na parang galing sa malaking ibon doon sa itaas ng ere. Kaya agad na napatingala ang mga ito doon sa itaas at nakita nila ang maraming bilang ng mga nilalang na nagpalipad-lipad doon sa ere na parang pinapanood ng mga ito ang mga bangkay ng kanilang kasamahan habang sinusunog ang mga ito ng mga bata. Nang makita din iyon ng mga tao, mabilis nang pumasok ang mga ito doon sa kanilang mga kabahayan dahil sa takot. Ganon din ang ginawa ng pinuno ng kanilang katutubo. Mukhang galit na galit kasi ang mga nilalang na ito nang makita nila ang pagsunog ng mga bata doon sa mga napatay na mga nilalang. Ngunit sa tingin nila ni Butchok, hindi na aatake pa ang mga ito. Baka sa mga sumunod na mga araw at pagkakataon, maghanap pa ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake sa kanila. Ilang sandali pa, bumalik na din sina Butchok doon sa kanilang kubo at doon na nagbabantay ang mga ito magdamag. Kinabukasan, nang mabalitaan iyon nila ni General Mata, agad na nagpunta ang mga ito doon sa lugar ng mga katutubo. Para na din naibalita ng mga ito ang kanilang mga nakikitang mga nilalang. Pagdating doon ng grupo nitong si General Mata, agad na sinabi nito ang mga nakikita kagabi at mas lalong nawindang ang pag-iisip ng general nang mapag-alaman na may mga umaataking mga nilalang dito sa paligid ng mga kabayan ng mga katutubo at may napatay pa ang grupo nila ni Lolo Usting sa mga ito. Wika nitong si General Mata doon sa batang sundalo.
Teniente Musang, ano na ngayon ang plano mo? Sagot naman ng batang sundalo. Sa tingin ko, General Mata, mukhang nasa paligid lamang ng kakahuyan ang mga nilalang na ito. Susubukan namin ni Sargento Lobo na mag-imbestiga doon sa mga kakahuyan. Kami lamang dalawa ni Sargento Lobo dahil agad kaming makakalayo kung sakaling may mga nilalang kaming makakasalamuha. Muling tanong naman ng General. Teniente Musang, anong klaseng mga nilalang ang mga ito? Hindi ko rin alam, General Mata. Unang bisis ko ngayon na nakakita ng mga ganitong uri na mga nilalang. Kaya sa umagang iyon, agad na kanyang-kanyang lakad na ang mga ito sa kanilang mga nakatukang mga gawain. Ang grupo nila ni General Mata, agad na bumalik ang mga ito doon sa kanilang detachment at humanda. Plano din kasi ng mga ito na magpapatrolya doon sa unahan ng kanilang pinagtayuan ng kuta. Samantalang sina Doktora Perez, agad nang sinimula nila ng maaga ang panggagamot sa lahat ng mga katutubong may sakit. Tumulong na din sina Lolo Usting sa mga ito para hindi magkakagulo ang mga magpapagamot sa doktor. Sina Nonoy naman at BOTYOK, naglalakad na ang dalawa papunta doon sa mga kakahuyan. Susubukan nila ngayon na halughugin ang buong kakahuyan para makita nila kung may mga nilalang ba ang mga naninirahan doon. Ayon kasi sa mga katutubo, hindi na sila gumagala pa doon sa kakahuyan na nasa unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Simula nang may mga nabibiktima ang mga ito na mga kasamahan nila. Doon na sila kumukuha ng mga panggatong sa ibaba na bahagi ng kanilang lugar. Nagpapanggap naman ngayon na mga mangangahoy ang dalawang mga batang sundalo. Suot lamang ng mga ito ang sando at short na maong. May dalang mga sako ang mga ito at mga matatalas na mga itak. Pagkatapos agad nang sumuot ang dalawang mga magkakaibigan doon sa mga kakahuyan at nagsimulang makiramdam sa buong paligid. Agad na sinusuyod ng mga ito ang bawat kakahuyan doon sa unahan hanggang sa napadpad ang dalawang mga bata doon sa may sapa. Nagpapahinga ng ilang mga minuto ang mga ito doon hanggang sa may nakita silang limang mga katao ang mabibilis ang mga hakbang at papunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan.
Nagulat ang dalawang mga batang sundalo sa kanilang nakita. Bago pa kasi nila naramdaman ang mga ito, agad nang nagsilabasan ang mga ito doon galing sa mga kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapang iyon. Napansin agad ng mga ito ang kanilang kakaibang mga hitsura. Nangingitim ang paligid ng kanilang mga mata. Gusgusin din ang suot ng mga ito na parang walang laba ang kanilang mga damit. Kakaiba din kung tumitig ang mga nilalang na ito. Ngunit ang ikinabahala agad nila ni Botyok, nakakaramdam ang dalawang magkakaibigan ng puwersa galing sa kadiliman. Kaya ibig sabihin lamang na mga kampon ng demonyo ang limang mga nilalang na ito. At bukod pa doon, hinala nila agad na maaaring ang limang ito ay kabilang doon sa mga nilalang na nagpaparamdam sa kanila. Agad na wika nitong si Botyok kay Nonoy. "Buddy, mukhang ang mga ito na ang mga nilalang na hinahanap natin dito sa gubat." Sagot naman agad nitong si Nonoy. "Mukhang tama ka, buddy. Amoy na amoy ko na rin ang kanilang malansang baho. Ano na ngayon ang ating gagawin?" Sagot naman itong si Botyok. "Kung makakaiwas pa tayo, buddy, hanggat maaari, huwag muna natin nalabanan ang mga ito. Subukan kong kausapin ang mga ito, buddy."